Naranasan mo na bang maramdaman na isang sandali, isang salita, o isang kilos ay kayang baguhin ng lubusan ang iyong buhay? Ngayong gabi, sa mahiwagang oras na labing isa oras labing isa minuto I L, may nakatagong lihim, tatlong salita lamang, na maaaring buksan ang mga biyaya ng universo para sa iyo. Sinasabing sa mga taong binibigkas ang mga salitang ito, dumarating ang mga himala, natutupad ang mga hiling, at nagbubukas ang mga pintuan na hindi mo akalaing magbubukas. Isipin mo na lamang, biglang nagbabago ang iyong swerte, napupuno ng pag-asa ang iyong puso, at dumadaloy ang mga oportunidad na parang hindi mo pa naranasan. Huwag mo itong palampasin, ang ilalantad ko ay maaaring maging susi sa iyong kapalaran. Maligayang pagdating, mahal na manonood. Ngayong gabi, susuong tayo sa isang sandali na puno ng mahika, enerhiya, at nakatagong oportunidad. Ang universo ay nagsasalita, at kung handa kang makinig, maaaring madiskubre mo ang mga biyayang hindi mo akalaing posible. Marami sa atin ang dumaraan sa buhay na pakiramdam ay natigil, naghihintay ng swerte, pag-ibig, o tagumpay, ngunit paano kung sabihin ko sa iyo na ang kapangyarihang baguhin ang lahat ay nasa iyong mga kamay na? Ilang simpleng salita lamang, na binigkas sa tamang oras, ay maaaring ihanay ang iyong enerhiya sa universo, magbukas ng mga pintuan, at magdala ng mga himala. Sa video na ito, gagabayan kita hakbang-hakbang, ibabahagi ang mga lihim na bumulong ang mga henerasyon, mga ritual na gumigising sa kapalaran, at mga kaalaman na maaaring baguhin ang iyong landas. Umupo ng tahimik, ituon ang puso, at ihanda ang sarili, ang iyong buhay ay maaaring hindi na muling magiging pareho. Napansin mo na ba kung paano ang ilang sandali ay pakiramdam mabigat, mas maliwanag, o halos mahiwaga? Sa mundo ng enerhiya, ang timing ang lahat. May mga sandali kapag bahagyang binubuksan ng universo ang mga pintuan nito, kapag ang kosmikong enerhiya ay dumadaloy direkta sa mga handang tumanggap nito. Isa sa mga sandaling ito, isang oras na kinikilala sa iba't ibang kultura at binubulong sa lihim, ay ang labing isa oras labing isa minuto one. Ang oras na ito ay hindi ordinaryo, ito ay isang portal, isang tulay sa pagitan ng iyong kamalayan at ng walang hanggang posibilidad ng universo. Maraming henerasyon ng mga pamilyang Pilipino ang nakakaintindi ng katulad na mga palatandaan kahit hindi nila ito tinatawag na cosmic portals. Itinuturo sa atin ng ating mga nakatatanda sa pamamagitan ng pamahiin, kung ang buwan ay nagniningning sa isang tiyak na paraan, kung ang hangin ay dumarampi ng banayad sa gabi, o kung biglang maramdaman ang init sa puso, maaaring ito ay mensahe mula sa mga puwersang lampas sa nakikita natin. Naniniwala sila na ang universo ay nakikipag-usap sa mga mapagmatyag, at ngayong gabi, malinaw ang mensahe, maaaring mangyari ang mga himala, ngunit tanging kung kikilos ka ng may pokus at intensyon. Kapag binigkas mo ang tamang mga salita sa banal na oras na ito, ang iyong enerhiya ay umaayon sa mga panginginig ng kosmos.
Isipin mo ito na parang pagtutok ng radyo, kapag tumutugma ang frequency, dumadaloy ng perpekto ang musika. Ang tatlong salitang ito, simple ngunit makapangyarihan, ay may dala ng intensyon, linaw, at pananampalataya. May kakayahan silang buksan ang mga pintuan na hindi mo akalaing umiiral, mag-akit ng mga oportunidad na tila imposible, at magdala ng mga sandali ng kagalakan, kagalingan, at kasaganaan sa iyong buhay. Ngayong gabi, habang naghahanda ka, tandaan ito, hindi lamang tungkol sa mga salita mismo, ito ay tungkol sa enerhiya, paniniwala, at pagkakahanay ng iyong puso at isipan sa universo. Bawat iniisip mo, bawat hiling na binubulong mo, ay nag-aambag sa enerhiyang iyong pinapadala. At kapag sumagot ang universo, madalas itong gawin sa mga paraan na nakakagulat at kamangha-mangha. Ngayon na nauunawaan mo na ang kapangyarihan ng labing isa oras labing isa minuto U E at ang kahalagahan ng tatlong salita, panahon na upang ihanda ang iyong sarili para sa mahiwagang sandaling ito. Sundin ang mga hakbang na ito ng maingat sapagkat bawat detalye ay mahalaga kapag inaalin ang iyong enerhiya sa universo. Hakbang isa, hanapin ang iyong banal na lugar. Pumili ng tahimik na sulok sa iyong bahay kung saan hindi ka maaabala. Patayin ang lahat ng distractions, mga telepono, yi, at ingay mula sa appliances. Ito ang iyong banal na lugar, isang espasyo kung saan malayang dumadaloy ang enerhiya at hindi napuputol ang iyong intensyon. Sa kulturang Pilipino, sinasabi na ang malinis at maayos na espasyo ay nagpapapasok ng positibong enerhiya. Walisin ng bahagya ang lugar, o kung maaari, magwisik ng ilang butil ng asin sa mga sulok ng kwarto. Pinaniniwalaang nililinis at pinoprotektahan ng asin ang espasyo laban sa negatibong enerhiya. Hakbang dalawa, sindihan ang kandila. Sa mahiwagang oras na labing isa oras labing isa minuto U E, sindihan ang kandila. Mas mainam ang puti o dilaw na kandila dahil sumisimbolo ito ng kalinawan, proteksyon, at manifestation. Habang kumikindat ang apoy, ituon ang pansin sa init at liwanag nito, ini-imagine na pinapalakas nito ang iyong intensyon. Sa tradisyong Pilipino, konektado ang liwanag ng kandila sa gabay at espiritual na kalinawan na nagpapaalala na ang nakikitang mundo ay nakamasid at tumutugon. Hakbang tatlo, mag-center at huminga. Umupo ng komportable at ipikit ang mga mata. Huminga ng malalim at dahan-dahan. Hinga ang positibo at posibilidad at ilabas ang alinlangan at takot. Habang humihinga, maramdaman ang tibok ng puso na kaayon ng universo. Karaniwan sa mga espiritual na gawain sa Pilipinas ang pagbibigay diin sa mindfulness at puso ang sentro ng konsentrasyon, naniniwala na pinakamalakas ang daloy ng enerhiya kapag may kapanatagan at sinseridad. Hakbang apat, sabihin ang tatlong salita ng may intensyon. Kapag tumunog ang orasan sa labing isa oras labing isa minuto U E, sandaling damhin ang eksaktong oras. Bumulong ng tatlong salita ng malumanay ngunit malinaw, hayaang tunay na maniwala ang iyong puso sa mga ito.
Maaari mo itong ulitin ng tatlong beses, o hanggang maramdaman mo ang pagbabago sa enerhiya, pakiramdam na pangingilig, init sa dibdib, o biglaang linaw ng isipan. Tandaan, hindi lamang ang mga salita ang mahalaga, kundi ang pananampalataya at intensyon sa likod nito. Hakbang lima, ay visualize ang iyong hiling. Habang binibigkas ang mga salita, ay visualize ang nais mong i-manifest. Isipin ito sa buong detalye, damhin ang emosyon na para bang nangyari na ito. Kahit ito man ay pag-ibig, kasaganaan, o personal na paglago, hayaan ang iyong imahinasyon at puso na likhain ang realidad na iyong tinatawagan. Itinuturo sa atin ng pamahiin ng Pilipino na ang pag-visualize ng may emosyon ay nagpapalakas sa kapangyarihan ng manifestation at mas mabilis na umaakit ng mga biyaya. Hakbang anim, tapusin sa pasasalamat. Matapos makumpleto ang ritual, bahagyang yumuko at magpasalamat sa universo, sa iyong mga gabay at sa enerhiya ngayon ay dumadaloy patungo sa iyo. Pinapalakas ng pasasalamat ang manifestation, ito ay naglalabas ng senyales na handa ka ng tumanggap. Maaari mong hayaang manatiling nakasindi ang kandila ng ilang minuto bago ito ligtas na patayin upang manatili ang enerhiya sa iyong espasyo. Hakbang pito, i-record ang iyong karanasan, optional pero makapangyarihan. Marami ang nakakatagpo na nakakatulong ang pagsulat ng kanilang nararamdaman, iniisip, o maliliit na palatandaan na napapansin nila pagkatapos upang patatagin ang kanilang intensyon. Magtago ng maliit na journal at itala ang anumang panaginip, pagkakataon, o hindi inaasahang oportunidad na lumitaw sa mga susunod na araw. Pinapatunayan ng mga subtil na palatandaang ito na ang iyong enerhiya ay naalign na sa universo. Sa pagsunod sa mga hakbang na ito, hindi ka lamang bumibigkas ng mga salita, pinapagana mo ang puwersa na nag-ugnay sa iyong puso, isipan, at espiritu sa walang hanggang posibilidad ng universo. Ang ritual na ito ay isang tulay patungo sa iyong kapalaran, at bawat detalye, mula sa focus hanggang sa liwanag ng kandila, ay may papel sa pagbubukas ng mga pintuan na hindi mo akalaing mabubuksan. Habang tinatapos mo ang ritual at binubulong ang tatlong makapangyarihang salita, maaaring mapansin mo ang mga banayad na pagbabago sa paligid mo. Sa simula, maaari itong maliit, tulad ng pakiramdam ng init sa dibdib, biglaang kapanatagan, o banayad na simoy ng hangin na tila may dala ng mensahe. Ito ay mga palatandaan na ang iyong enerhiya ay naiaalign na sa universo, at ang mga pintuan ng posibilidad ay tahimik nang nagsisimulang magbukas. Sa tradisyong Pilipino, ang mga ganitong sandali ay hindi basta-basta tinitingnan. Itinuturo sa atin ng mga nakatatanda na kapag nagbago ang enerhiya, kahit ang pinakamaliit na pagkakatugma ay maaaring mensahe mula sa mga hindi nakikitang puwersa.
Isang kantang tumutugtog sa perpektong oras, panaginip na tila direktang nakikipag-usap sa puso mo, o kahit isang estrangherong nag-aalok ng hindi inaasahang kabutihan, lahat ng ito ay paalala na narinig ang iyong mga dasal at intensyon. Habang lumilipas ang mga oras at patuloy mong dala ang enerhiya ng ritual sa iyong puso, maaaring mapansin mo na ang mga hadlang na noon ay tila imposibleng lampasan ay ngayon ay mas magaan na. Halos para bang ang universo mismo ang gumagabay sa iyo pasulong. Nagiging malinaw ang isip, lumalakas ang espiritu, at dumarating ang mga oportunidad sa mga oras na hindi mo inaasahan. Ito ang mahika ng nakatuon na intensyon, tumutugon ang universo sa mga kumikilos ng may paniniwala, pasensya, at sinseridad. Isipin mong magising ka kinabukasan na may panibagong pag-asa. Marahil isang matagal nang inaasam na oportunidad ang dumarating sa iyong pintuan, isang pag-uusap ang nagiging positibo, o simpleng mas kumpiyansa ka sa mga desisyong ginagawa mo. Itinuturo sa atin ng espiritualidad ng Pilipino na ang mga munting himalang ito ay patunay na ang universo ay palaging nakikinig, lalo na kapag dalisay ang ating intensyon at bukas ang ating puso. May mga taong agad nararamdaman ang pagbabago, habang sa iba, unti-unti itong paggising. Ang susi ay manatiling mapagmatyag at pagkatiwala sa mga palatandaan. Panatilihing bukas ang puso sa hindi inaasahan. Pansinin ang maliliit na pahiwatig, ang panandaliang sandali ng inspirasyon, o ang mga banayad na pagkakatugma sa iyong pang-araw-araw na buhay. Pinatutunayan ng mga subtil na senyal na ito na ang enerhiyang pinakawalan mo sa ritual ay dumadaloy, nagmamanyest, at binabago ang iyong landas. Mahalagang tandaan, hindi palaging tumutugon ang universo sa paraang inaasahan natin. Minsan, ang mga biyaya ay hindi eksakto sa kung ano ang inisip natin, ngunit palaging eksakto sa kung ano ang kailangan natin. Maniwala na bawat hakbang pasulong ay bahagi ng mas malaking plano, at ang bawat pagkakatugma, bawat maliit na himala, ay refleksyon ng iyong pagkakahanay sa mga kosmikong puwersa. Sa pagtanggap sa mga karanasang ito ng may pasasalamat at kamalayan, hindi ka lamang saksi sa pagbabago, nagiging co-creator ka ng iyong kapalaran. Ang enerhiya ng labing isa oras labing isa minuto iye, ang tatlong banal na salita, at ang iyong taimtim na intensyon ay nagtutulungan upang baguhin ang iyong buhay sa mga paraan na banayad, malalim, at lubos na personal. Habang gumagana ang tatlong banal na salita sa kanilang mahika, ang universo ay naayon ng iba para sa bawat zodiac sign ang iyong personalidad, mga hangarin, at karmic na landas ang nakakaapekto sa paraan ng pagpapakita ng mga enerhiyang ito. Makinig ng mabuti at hayaang magsalita ang gabay na ito sa iyong puso. Aries, ang iyong masiglang espiritu ay naghahangad ng aksyon. Ngayong gabi, hinihikayat ka ng universo na i-channel ang iyong enerhiya ng may pasensya.
Sabihin ang iyong mga salita ng may intensyon, at ituon ang pansin sa mga layunin na nagdudulot ng paglago, hindi lamang kasiyahan. Maaaring lumitaw ang maliit na oportunidad sa iyong karera o relasyon, kaya maging handa itong kilalanin. Taurus, matatag at grounded, Taurus, ang iyong kasaganaan ay nasa abot tanaw. Tutulungan ka ng tatlong salita na akitin ang katatagan, mga biyayang pinansyal, o kaginhawahan sa buhay sa tahanan. Manatiling bukas sa mga subtil na palatandaan, marahil ay babalik ang isang matagal nang nawalang kaibigan, o lilitaw ang hindi inaasahang pagkakataon upang mapabuti ang iyong pananalapi. Gemini, mausisa at adaptable, Gemini, ang iyong mga salita ay magdadala ng kalinawan sa komunikasyon at relasyon. Ngayong gabi, ituon ang pansin sa emosyonal na katapatan, at pansinin ang mga subtil na mensahe mula sa mga kaibigan o mahal sa buhay. Maaaring dumating ang mga himala sa pamamagitan ng pag-uusap o nakakagulat na kaalaman na maggagabay sa iyong susunod na hakbang. Cancer, emotional at intuitive, Cancer, ang iyong puso ang iyong gabay. Habang binibigkas ang mga salita, bigyang pansin ang mga panaginip, palatandaan, at biglaang pakiramdam ng init o inspirasyon. Maaaring magbago sa mabuting paraan ang buhay pamilya at tahanan na nagdudulot ng harmonya at bagong emosyonal na koneksyon. Leo, matapang at maningning, Leo, handa na ang universo na ilahad ang iyong mga talento. Hayaan ang iyong intensyon na magningning habang binibigkas ang tatlong salita. Maaaring lumitaw ang mga oportunidad sa pamumuno, pagkamalikhain, o personal na pagkilala. Magtiwala sa iyong instincts at gumawa ng maliit, ngunit matapang na hakbang patungo sa iyong mga layunin. Virgo, maingat at masinop, Virgo, pinapalakas ng mahika ngayong gabi ang kalinawan at organisasyon. Gamitin ang ritual upang ituon sa praktikal na manifestation, kalusugan, pang-araw-araw na gawain, o pananalapi. Maaaring dumating ang mga himala sa pamamagitan ng maliliit na detalye, bagong gawi, o kapaki-pakinabang na payo mula sa hindi inaasahang pinagmulan. Libra, balanced at mahinahon, Libra, angatin ng iyong enerhiya ang katarungan, pag-ibig, at pakikipagkapwa. Habang ginagawa ang ritual, i-visualize ang positibong relasyon o pagkakasundo. Maaaring gabayan ka ng universo patungo sa isang taong magdadala ng emosyonal na balanse o bagong koneksyon na tila itinadhana. Scorpio, intense at transformative, Scorpio, ang iyong mga salita ay may malalim na kapangyarihan. Ngayong gabi, ituon ang pansin sa emosyonal na paggaling, pagtuklas ng nakatagong katotohanan, at pagtanggap sa pagbabago. Maaaring lumitaw ang mga himala sa pamamagitan ng personal na transformasyon, revelasyon, o hindi inaasahang oportunidad na nagtutulak sa iyo patungo sa paglago.
Sagittarius, adventurous at optimistic. Sagittarius, pinapalakas ng ritual ang mga oportunidad para sa pagpapalawak, paglalakbay, pag-aaral, o espiritual na paglago. Bigyang pansin ang biglaang inspirasyon o mga paanyaya. Maaaring gabayan ka ng universo sa mga landas na magpapalawak sa iyong pananaw sa mga nakakagulat na paraan. Capricorn, disiplinado at determinado. Capricorn, pinapalakas ng iyong intensyon ngayong gabi ang karera, tagumpay, at pangmatagalang layunin. Sabihin ang mga salita ng may kumpiyansa, at pansinin ang maliliit ngunit makabuluhang palatandaan na nagpapakita ng progreso. Ang universo ay nag-aayos upang gantimpalaan ang iyong patuloy na pagsisikap. Aquarius, innovative at intuitive. Aquarius, gigisingin ng ritual ang mga bagong ideya, bisyon, at koneksyon sa lipunan. Bigyang pansin ang hindi pangkaraniwang palatandaan o mga malikhaing ideya. Maaaring magdala ng hindi inaasahang benepisyo ang mga pagkakaibigan o kolaborasyon na magtuturo sa iyo patungo sa kapanapanabik na mga oportunidad. Pisces, maawain at mapangarapin. Pisces, pinapalakas ng enerhiya ngayong gabi ang iyong intuition at emosyonal na kaalaman. Hayaan ang tatlong salita na gabayan ka patungo sa paggaling, espiritual na paglago, o malikhaing inspirasyon. Maaaring lumitaw ang mga himala bilang mga subtil na synchronicities, panaginip o mensahe mula sa mahal sa buhay. Tumutugon ng kakaiba ang bawat zodiac sign, ngunit iisa ang katotohanan, ang kapangyarihan ng iyong intensyon, ang banal na timing, at ang pagkakahanay ng iyong puso sa universo ay lumilikha ng landas patungo sa mga himala, biyaya, at transformasyon. Ngayon na natapos mo na ang banal na ritual na ito, inaanyayahan kitang ibahagi ang iyong mga karanasan. Naramdaman mo ba ang biglaang init, isang maliit na himala, o isang subtil na mensahe mula sa universo? Mag-comment sa ibaba kasama ang iyong zodiac sign at ang mga pagbabagong napapansin mo. Ang pagbabahagi ng iyong kwento ay hindi lamang nagpapalakas ng iyong koneksyon sa enerhiya ng labing isa oras labing isa minuto U E A, kundi nakakatulong din sa iba na makita ang mahika na nakapaligid sa kanila. Kung ikaw ay na-inspire, ibahagi ang video na ito sa pamilya at mga kaibigan na maaari ring makinabang sa mga banal na salitang ito. Sa tradisyong Pilipino, dumadami ang mga biyaya kapag ibinabahagi at lumalakas ang enerhiya ng manifestation sa puso ng marami. Tandaan na mag-subscribe at i-on ang notifications upang hindi mo mapalampas ang mga susunod na video na puno ng mahiwagang gabay, tarot insights, zodiac predictions, at mga ritual na gumigising sa iyong kapalaran. Sa pamamagitan ng pananatiling konektado, nagiging bahagi ka ng isang komunidad na naniniwala sa mga himala, kosmikong timing, at kapangyarihan ng intensyon. Nagsisimula pa lamang ang iyong paglalakbay. Patuloy na maging mapagmatyag, maniwala, at ipahayag ang iyong katotohanan, ang universo ay nakikinig.
Sa pagtatapos ng banal na gabay na ito, tandaan na ang universo ay palaging nakikinig, palaging tumutugon, at palaging naaayon sa mga intensyon ng iyong puso. Ang tatlong salitang binigkas mo ngayong gabi ay higit pa sa mga salita. Ito ay isang susi, isang tulay, at isang apoy na maaaring magpaliwanag sa iyong landas, gumising ng nakatagong oportunidad, at magdala ng mga biyaya sa paraang hindi mo inakala. Dalhin ang enerhiyang ito habang sumusulong ka. Maging mapagmatyag sa mga palatandaan sa paligid mo, ang banayad na bulong ng synchronicity, ang mga subtil na pahiwatig sa iyong mga panaginip, o ang mga sandali ng linaw na biglang lumilitaw. Ito ang paraan ng universo upang ipakita sa iyo na naririnig ang iyong mga intensyon at ang iyong kapalaran ay unti-unting nabubuo. Maglaan ng sandali upang magpasalamat, pasalamatan ang universo, ang iyong mga gabay, at ang iyong sarili sa pagtanggap sa ritual na ito ng may bukas na puso. Itinuturo sa atin ng kulturang Pilipino na ang pasasalamat ay nagpapadami ng mga biyaya, nagpapalakas ng pananampalataya, at nag-aanyaya sa mga himala na malayang dumaloy sa ating buhay. Tandaan, ang iyong paglalakbay ay nagpapatuloy. Patuloy na ipahayag ang iyong katotohanan, maniwala sa mga hindi nakikita, at pagkatiwalaan ang kosmikong timing ng iyong buhay. Narinig ka na ng universo, at ang iyong kapalaran ay nasa galaw na. Naramdaman mo na ba ang mahika sa labing isa oras labing isa minuto? Mahal kong mga kaibigan, ngayong gabi ay isang espesyal na sandali, ang universo ay nakikipag-usap sa mga handang makinig. Naranasan mo na bang bumulong ng tatlong makapangyarihang salita sa labing isa oras labing isa minuto ue at maramdaman ang pagbabago sa iyong enerhiya? Sinasabi ng iba na nagaganap ang mga himala, natutupad ang mga hiling, at nagbubukas ang mga pintuan na hindi mo inakala. Gusto kong marinig mula sa iyo. Naramdaman mo ba ang biglaang init o inspirasyon? May lumitaw bang maliliit na himala o palatandaan sa iyong buhay pagkatapos nito? Ibahagi ang iyong karanasan sa comment sa ibaba. Tingnan natin kung paano tayo ginagabayan ng universo. Ang iyong kwento ay maaaring magbigay inspirasyon sa iba upang maniwala sa mahika ng intensyon. Tandaan, palaging nakikinig ang universo. Handa ka na bang ialin ang iyong sarili sa iyong kapalaran ngayong gabi? Hash Mystical Moments, Hash Zodiac Magic, Hash Filipino Spirituality, Hash Labing Isa Oras Labing Isa Minuto wa Hash Manifest Your Destiny. Kamusta, mahal kong mga kaibigan mula sa Pilipinas? Naramdaman niyo ba ang pagbabago ng enerhiya ngayong labing isa oras labing isa minuto iya? Minsan, ang universo ay nakikipag-usap sa pamamagitan ng banayad na bulong at maliliit na palatandaan, ngunit kung makikinig ka ng may puso, maaaring mangyari ang mga himala. Ibahagi ang iyong karanasan sa ibaba, at sabay nating ipagdiwang ang mahika. Hash Filipino Spirituality, Hash Manifest Your Destiny.